Siya, si Henry S. Cruz, o mas kilala sa alias Pogi, ipinanganak noong April 30. Walang malinaw na detalye ng taon ng kanyang kapanganakan. Galing umano sa pamilyang may kaya sa buhay ang angkan ni Henry na tubong Pampanga, kung saan naging vice mayor ang kanyang ama sa isa sa mga bayan nito. Pero lumipat sila sa San Mariano, Santa Rosa, Nueva Ecija, kasama ang tatlo niyang mga kapatid na sina Gani, Chito at Hinaro. Dahil malapit sa Diyos ang mga magulang ni Henry at deboto ito ni Senyor Santo Niño, ang patron ng milagrosong simbahan ng San Mariano, kaya pinasok sila Henry bilang sakristan at nagsilbi ito ng ilang taon bilang alalay ng pari, kaya naging malapit sa puso ni Henry ang pari at kalaunan ay itinuring na niya itong bilang pangalawa niyang magulang. Pero sa kabila ng busilak na kalooban ng pari ay hindi pa rin ito nakaligtas sa bagsik ng mga kriminal. Tinuluyan pa rin itong tudasin ng pari kahit na sa kabila ng pagmamakaawa nito sa harap pa mismo ng batang si Henry. Matapos nakawan ng simbahan ay agad naman itong umalis sa lugar at iniwang nakabulagta ang pari, kaya sa murang edad ay nagkaroon na si Henry ng galit sa mga kriminal, rason para magkasakit siya ng post-traumatic disorder. Kaya dumaan ito sa ilang counseling upang manumbalik ang sigla nito at di nagtagal ay nakarecover naman ito. Unti-unting bumalik ang mga katangian nito sa normal hanggang sa napansin ng mga magulang ni Henry ang kanyang talento sa pagsusulat ng mga nobela. Dahil sa panahong yun ay wala pang internet at bihira lang ang mayroong telebisyon, kaya kadalasang libangan ng mga tao noon ay ang mga comic books at mga nobela na nailathala sa mga pahayagan na mabibili mo lang noon sa halagang 10 sentimo. Dahil sa angking talento ni Henry sa pagsusulat ay unti-unti siyang nagkapangalan bilang magaling na nobelista. Di nagtagal ay naitampok na sa mga pelikula, radyo at pahayagan ng ilan sa kanyang mga obra kagaya ng Vigilante, Bigo Pa Rin Ako, Si Hepe, Silang Mga Hudas at Sintibay ng Puno at marami pang iba. Pero ang tumatak sa lahat ng kanyang obra bilang nobelista ay ang Birador na ginawan pa nito ng pelikula. Dahil sa kasikatan nito ay unti-unting nakilala si Henry sa industriya bilang magaling na manunulat at kahilera na niya ang ilan sa mga sikat at respetadong comic writers na sina Carlo J. Caparas, Mars Ravelos, Abi Ocampo, Mark Santana at Carl Comendador. Sa katunayan, ang lumabas na litrato na kumalat sa social media ni alias Pogi kasama ang mga bigating comic writers ay patunay at matibay na ebidensya sa kanyang pagiging magaling na nobelista.
Malamig kasi doon eh. Wala pang araw.
Hindi man kasing pogi kagaya ng ibang artista, pero bawing-bawi niya naman ito pagdating sa kanyang pananamit. Dumagdag pa ang kanyang karisma at pagkamarespeto at maginoo nitong katangian. Sa katunayan, noong dekada 70, nakasama pa niya ang mga mabibigat na pangalan noong panahong yun, kagaya nila Dante Varona na isa sa